Hindi na hinintay ni Bai Yuan na ulitin ang pagbasa ng listahan, ang mga taong nabanggit kanina ay desperadong nagtangkang tumakas. Ngunit hindi sila makatakas. Ang pormasayo ng teleportasyon, bato ng teleportasyon, lahat ng bagay na may kaugnayan sa teleportasyon ay nawala ng epekto sa sandaling ito. Pagdating ni Bai Yuan at Meng Anwen, sinelyuhan na ng tore ng Diyos ng Siya ang espasyo. Nang may magtangkang tumakas, kumilos na ang mga sundalo. Ang mga lumaban ay pinatay agad. Isa-isang binasa ni Bai Yuan ang mga pangalan. Kumulo ang pamatay na intensyon sa loob ng kuta. Umalingawngaw ang mga tunog ng labanan, bumalat ang amoy ng dugo. Ang desperadong paglaban ay nauwi lamang sa kamatayan. Narito si Bai Yuan, walang sino man ang makakatakas. Ang mga tunog ng labanan, ang mga sigaw ng matinding sakit, ay walang tigil na umalingawngaw. Nag-utos na ang banal na general, kaya lahat ng sundalo ay kailangang sumunod. Kung may lalabag, tiyak na may mangyayari. Ang mga mata ni Bai Yuan ay parang kidlat, tumingin pababa sa kuta. Ang hukbo ng sampung libong tao sa kuta ay karamihan ay mga mataas na antas na propesyonal, mayroon ding hindi kakaunting mga pinakamataas na antas na propesyonal na lampas sa level pitumpu. Ang ilang pangalan na binanggit niya ay kakaunti lamang. Mabilis silang nahuli. Ang ilan, dahil sa paglaban, ay pinatay agad. Mula simula hanggang wakas, si Meng Anwen ay nakatayo sa gitna ng himpapawid, hindi nagsasalita, tahimik lamang na nanunood. Sa likuran niya, dahan-daang umikot ang tore ng Diyos ng Siya, paminsan-minsan ay naglalabas ng mga ugong. Sa sitwasyong ito, sapat na si Bai Yuan, hindi na niya kailangang kumilos. Ang labanan ay tumagal lamang ng wala pang limang minuto. Sa labing walong tao sa listahan ni Bai Yuan, labing isa ang pinatay agad. Pito ang pinutulan ng mga kamay at paa, itinapon sa lupa na parang mga ligaw na aso. Hindi sila lumaban, hindi rin sila binigyan ng pagkakataon ni Bai Yuan na lumaban. Sa sandaling iyon, nagliwanag ang tore ng Diyos ng Siya. Sabay-sabay na naglaho ang pitong tao, dinala sa loob ng tore ng Diyos ng Siya. Ang matalas na tingin ni Bai Yuan ay dumaan sa bawat tao rito. Hindi masama, magaling ang ginawa niyo. Bilang mga sundalo, huwag kalimutan ang batas militar. Ang utos ay parang bundok. Lahat ng sundalo ay sabay-sabay na sumigaw, susunod sa utos ng banal na general. Lubos na nasiyahan si Bai Yuan. Pagkatapos, sinabi niya kay Ye Hao, "Matandang Ye, nais kong sabihin pa ang isang bagay. Ang militar ng imperyo ay hindi para sa kanila lamang. Ito ay umiiral upang labanan ang mga panlabas na kaaway. Huwag masyadong paghaluin ang mga bagay." Ngumiti ang mukha ni Ye Hao. Natural iyon. Nakita rin ni Bai Shen ang ipinakita nila kanina. Ang utos ay parang bundok. Kapag nag-utos ang banal na general, hindi mangangahas na hindi sumunod.
Gayun din, umaasa ang matandang ito na ang hukbo sa kuta bilang walo ay ganoon din. Haha, malakas na tumawa si Bai Yuan. Natural iyon. Kailangan ko nang pumunta sa susunod na lugar. Matandang Ye, gusto mo bang sumama para tingnan? Umiling si Ye Hao. Hindi na kailangan. Naniniwala ang matandang ito sa salita ni Bai Shen. Kung gayon, magpapaalam na si Bai. Mamaya, may magdadala ng ebidensya sa kuta bilang siyam. Ito lamang ang unang hiwa, kaunting pampaganya. Ang labing walong tao ay maliit na bahagi lamang, hindi gaanong mahalaga sa buong listahan. Kung hindi gagawa ng anuman, ayos lang. Ngunit kung gagawa, kailangang linisin ng husto. Alam nilang dalawa ni Meng Anwan na tiyak na mayroon pang mga miyembro ng samahan ng alipin ng demonyo sa kuta bilang siyam. Ngunit ang mga taong iyon ay masyadong malalim magtago, pansamantalang hindi pa niya nahuhukay. Gayunpaman, naniniwala pa rin si Bai Yuan na basta't kumilos ang mga taong iyon, tiyak na malalantad ang kanilang mga butas. Ang malaking paglilinis na ito ay hindi nangangahulugang lubusang mapupuksa ang samahan ng alipin ng demonyo, kundi upang mapilayan sila. Hindi bababa sa maikling panahon sa hinaharap, hindi sila makakagawa ng malalaking pagkilos. Siyempre, may posibilidad din ng pangalawang senaryo, ang samahan ng alipin ng demonyo, na parang asong nasukol sa pader, ay gagantay ng buong lakas. Sa loob ng imperyo, maaaring magkaroon ng kaguluhan sandali. Sina Bai Yuan at Meng Anwan ay matagal nang naghanda. Kahit magkagulo, hindi ito aabot sa sukdulan. Sa halip, kung gagawin iyon ng samahan ng alipin ng demonyo, maaaring malantad ang ilang mga taong malalim na nagtatago. Sana nga, tulad ng sinabi ni Meng Anwan, mas malinis na matanggal ang bukol na ito. Tiningnan ni Meng Anwan si Ye Hao. Mula simula hanggang wakas, hindi nagsalita ang grupo ni Nasia Shais. Nang paalis na, tiningnan niya ang tore ng pagpuksa sa demonyo, dahan-daang nagsalita. Wala pa bang may-ari ang tore ng pagpuksa sa demonyo? Pagkasabi nito, nagbago ang mga mukha ng apat na tao. Sa sandaling ito, ang mukha ni Ye Hao, na kanina pa nakangiti, ay nawalan ng ngiti. Ang mga mukha ng tatlo ni Nasia Shais ay naging napakapangit. Ang eksena kung paano naging may-ari si Meng Anwan ng tore ng Diyos ng Siya noon ay sariwa pa rin sa kanilang mga mata. Nanliit ang mga mata ni Ye Hao. Anong nais sabihin ni Anshen? Tandaan, Anshen ang tawag kay Meng Anwan dito, malamang mula sa kanyang pangalan. Sabi ni Meng Anwan, wala naman. Bantayan niyong mabuti ang tore ng pagpuksa sa demonyo. Malapit nang dumating ang may-ari nito. Pagkasabi nito, lumitaw sa himpapawid ang isang pormasayo ng teleportasyon, inilipat siya at si Bai Yuan paalis. Nagkatinginan ng ilang tao. Kinuyam ni Xia Shais ang kanyang kamao. Ano ba talaga ang gusto niyang sabihin? Biglang may naisip si Wang Lin. Hindi kaya si Lin Moyu ang tinutukoy niya? Sino si Lin Moyu? Hindi pa naririnig ni Ye Hao ang pangalang Lin Moyu. Nitong mga nakaraang taon, hindi siya nakikialam sa mga pangyayari sa mundo, hindi maraming alam sa mga nangyayari sa labas. Mabilis na ikinwento ni Wang Lin ang mga bagay na may kaugnayan kay Lin Moyu.
Matapos marinig ni Ye Hao, labis siyang nabigla. Hindi ko inaasahan na ang ating lahing tao ay nagkaroon ng ganitong henyo. Kung makakapasok siya sa antas Diyos, hindi imposibleng maging may-ari siya ng tore ng pagpuksa sa demonyo. Naiinip na sinabi ni Xia Shize, kung gayon, Ginoo, kayo. Bahagyang ngumiti si Ye Hao. Magandang bagay na nagkaroon ng henyo ang ating lahing tao. Sa loob ng maraming taon, hindi ko pa rin lubusang makontrol ang tore ng pagpuksa sa demonyo, kulang pa rin ako ng isang hakbang. Kung kaya niya, natural na ibibigay ko sa kanya. Kailangan niyong tandaan, anuman ang panloob nating alitan, ito ay para sa lahing tao. Kailangan ng lahing tao ng mga henyo, kailangang patuloy na madagdagan ng bagong dugo. Maaaring mapigilan, ngunit hindi maaaring puksain. Naiintindihan niyo ba? Nagmamadaling sumagot ang tatlo, naiintindihan po namin. Sina Meng Anwan at Bai Yuan ay dumating sa himpapawid ng kuta bilang walo. Mahinang nagtanong si Bai Yuan, Matandang Meng, ang ibig mong sabihin kanina ay gusto mong si Munting Yu ang maging may-ari ng tore ng pagpuksa sa demonyo? Sabi ni Meng Anwen, may problema ba? Umiling si Bai Yuan. Walang problema. Medyo hindi lang kapani-paniwala, si Munting Yu. Isang pangungusap lamang ang sinabi ni Meng Anwen, sapat na. Hindi na kailangan ng maraming salita. Hindi na rin nagsalita pa si Bai Yuan. Lumipad siya papasok sa kuta bilang walo. Utos ng banal na general. Muling itinaas ang talam ng pagpatay. Ang kuta bilang siyam ay simula pa lamang, ang kasunod pa ang malaking palabas. Hindi rin pinigilan ni Bai Yuan ang pagkalat ng balita. Kung may gumagawa ng masama at nais magpasa ng impormasyon palabas, maaaring malantad ang kanilang mga butas. Ang grupo sa ilalim ni Bai Yuan ang responsable sa pagkalap ng impormasyon, hindi palalampasin ang sinumang kainahinala. Kasabay nito, isang malaking paglilinis din ang opisyal na nagsimula sa loob ng imperyo. Mabilis na bumalik ang mga hukbo mula sa elementong larangan ng digmaan. Ang mga puwersa sa ilalim ni Bai Yuan at Meng Anwan sa imperyo ay kumilos din. Habang natatakot ang lahat, maraming ulo na ang gumulong. Sa pagkakataong ito, napakaraming opisyal ang nadamay, mula sa mga lokal na opisyal hanggang sa loob ng ilang mga pamilya. Hindi bababa sa sampung libong tao ang sangkot. Bawat isa ay may sapat na ebidensya. Bukod dito, tulad ng sinabi ni Bai Yuan, ang kanyang salita ang ebidensya. Sa reputasyon ni Bai Yuan, walang sino man ang magdududa sa kanyang salita. Mabilis na nilinis ni Bai Yuan at Meng Anwan ang kuta bilang walo. Pagkatapos, nagpakilos sila ng malaking grupo mula sa kuta bilang walo, nahati ito at sumugod patungo sa kuta bilang pito, anim, at iba pang mga kuta. May utos ni Bai Yuan doon, walang lumaban. Ang pamilyang Zhou, Chu, sa lungsod ng Hai. Ang pinakamaunlad na pamilya sa lungsod ng Hai. Masasabing mahigit kalahati ng lungsod ng Hai ay nasa kamay ng pamilyang Zhou. Ang dating pinuno ng pamilyang Zhou, si Zhou Qingtian, ay isang eksperto sa antas Diyos, kapanahunan ni Ye Hao, at mas matandang henerasyon kaysa kay Bai Yuan.
Matapos siyang bumaba sa pwesto, ipinasa niya ang pamamahala ng pamilyang Zhou sa susunod na henerasyon. Maraming taon na siyang hindi nakikialam sa mga pangyayari. Ngunit ngayon, nagulantang siya. Tiningnan niya ang mga sundalo sa kalangitan. Ang hukbong ito ay ganap na binubuo ng mga mataas na antas na propesyonal. Naramdaman ni Zhou Qingtian na may mali. Noong bata pa siya, naging bahagi rin siya ng militar. Alam niya kung anong uri ng nilalang ang ganitong hukbo. Ang piling unit na ito ay hindi basta-basta ipinapakilos. Kapag ipinakilos, tiyak na may malaking pangyayari. Hindi niya inaasahan na ngayon, ang talam ng pagpatay ay nakatutok sa kanyang pamilya. Tiningnan ang hukbo na puno ng pamatay na intensyon, dahan-daang lumipad si Zhou Qingtian sa himpapawid, malakas na nagtanong. Maaari ko bang malaman kung ano ang nagawa ng aking pamilyang Zhou? Si Zhou Qingtian ay isang eksperto sa antas Diyos, napakalakas, hindi natatakot sa mga hukbong ito. Ngunit nauunawaan din niya na kung nang-ahas ang militar na palibutan ng pamilyang Zhou, tiyak na may malakas na taong nasa likod nito. Ayos pa ba si matandang Zhou? Isang malinaw na boses ang umalingawngaw. Lumitaw sa harap ni Zhou Qingtian si Nian Tairan. Lolo na rin si Nian Tairan, ngunit kumpara kay Zhou Qingtian, mas bata pa rin siyang henerasyon. Kilala ni Zhou Qingtian si Nian Tairan. Tairan, ano ito? Bumantong hininga si Nian Tairan, inihagis ang isang dokumento kay Zhou Qingtian. Matandang Zhou, kayo na ang tumingin. Nagtatakang tiningnan ito ni Zhou Qingtian. Pagkatapos basahin, naging lantian ang kanyang mukha, pagkatapos ay namutla. Kumislap ang galit sa kanyang mga mata. Bilang isang marangal na eksperto sa antas Diyos, sa sandaling ito, ang buong katawan niya ay walang tigil na nanginginig. Bumantong hininga si Nian Tairan. Ikaw ang idolo ko noong bata pa ako. Walang tigil kang nakipaglaban sa elementong larangan ng digmaan laban sa mga demonyo mula sa kalaliman. Ngunit ngayon, ang pamilyang Zhou. Nang mabanggit ni Nian Tairan ang dating kaluwalhatian, nang inig sa galit si Zhou Qingtian. Nagngalit siya ng ngipin. Nakababatang henerasyon, huwag kang tumawa. Tairan, ipaubaya mo sa matandang ito ang bagay na ito. Tiyak na bibigyan kita ng kasagutan. Tumango si Nian Tairan. Kung gayon, mabuti. Naniniwala ang nakababata na maayos ito ni matandang Zhou. Ayaw din ni Nian Tairan na makipag-away kay Zhou Qingtian. Bagamat hindi siya natatakot, ang pakikipaglaban sa isang eksperto sa antas Diyos ay maaaring magwasak sa lungsod ng Hai at mga kalapit na lungsod sa isang iglap. Si Zhou Qingtian ay minsang lumaban ng buong dugo para sa lahing tao. Ngayon, nagkaproblema ang kanyang mga inapo. Kung si Zhou Qingtian mismo ang makakaayos nito, wala nang mas gaganda pa rito. Ito rin ay pagbibigay galang sa nakatatandang henerasyon. Ang mga katulad na pangyayari sa pamilyang Zhou ay nagaganap sa buong imperyo. Sina Bai Yuan at Meng Anwen, kung hindi kikilos, ayos lang. Ngunit kapag kumilos, parang kidlat. Sa sandaling ito, maraming tao ang nakapansin kung gaano kalakas ang puwersa ni Bai Yuan at Meng Anwen. Hindi lamang sila malakas sa kanilang sariling lakas sa pakikipaglaban, kundi ang mas nakakatakot pa ay marami silang kaibigan, maraming nasasakupan.
Ang pamilyang Ning, ang angkan ng mga mago ng dugo, natanyag sa imperyo. Sina Nian Tyran at Bai Yuan ay parehong nasa tuktok na antas siyamnapu't lima. Ang pamilyang Mo, ang angkan ng mga summoner ng dugo. Ang pinuno ng pamilya, si Mo Xinghai, ay nasa level siyamnapu't apat na rin. Ang pamilyang Feng, ang angkan ng mga banal na espadador, na nakabase sa kuta bilang walo. Ang pamilyang So, isang linya ng mga mago ng banal na liwanag. Ang mga pamilyang ito na karaniwang hindi mayayanig, ng kumilos, nagdulot ng takot sa buong imperyo, maging sa buong mundo. Isa-isang lumitaw ang mga eksperto sa antas Diyos. Ayon sa listahang ibinigay ni Bai Yuan, sa maikling panahon, halos napilayan ang samahan ng alipin ng demonyo. Nang makabawi ang samahan ng alipin ng demonyo, ang kanilang mga unit ay dumanas na ng malaking pinsala. Ang maraming taon ng pagsisikap ay nawala sa isang iglap. Sinabi rin ni Bai Yuan sa mundo, hindi sa hindi ko alam ang inyong pag-iral. Dahil din dito, napagtanto ng lahat kung gaano nakalalim ang pagpasok ng samahan ng alipin ng demonyo. Militar, maharlikang pamilya, malalaking pamilya, maging ang mga mataas na akademya, mga lokal na opisyal, ay may mga tao nila. Nagsimulang gumanti ang mga miyembro ng samahan ng alipin ng demonyo. Sa isang iglap, nagsimulang magkagulo ang imperyo. Ang ilang miyembro ng samahan na may mataas na posisyon sa bansa ay nagsimulang lumaban gamit ang kanilang sariling mga puwersa. Para kay Bai Yuan, isa lamang ang sagot dito, madali. Matagal na niyang inaasahan na magkakagulo, ngunit hindi ito aabot sa sukdulan. Wala pang ilang araw, nasupil na ito. Hindi alam ni Lin Moyu ang mga nangyayari sa labas. Sa loob ng dalawang araw na ito, tahimik siyang nasa bulwagan ng piitan, nag-iskon. Sa maikling dalawang araw, umangat siya mula level apatnapu't lima patungong apatnapu't walo. Dalawang araw, tatlong level. Ang bilis na ito ay tiyak na makapagpapanginig sa kahit sino. Dahil sa pagkakaroon ng piitan ng kapatagan ng banal na hayop, ang pag-angat ni Lin Moyu mula level apatnapu hanggang limampu ay kasing bilis ng pagsakay sa rocket. Ang nakakamanghang bilis ng pag-angat na ito ay mapipigilan lamang pagdating ng level limampu. Tutal, ang mga malalaking piitan na tulad nito ay hindi madaling hanapin. Ang bulwagan ng piitan ay may ilang daang piitan, ngunit ang mga malalaking piitan ay dalawa lamang. Ang mga napakalaking piitan ay mas maganda kaysa sa malalaking piitan, ngunit isa lamang ito. Bukod dito, umaabot ito hanggang level animnapu't anim. Bago marating ang level animnapu't isa, hindi siya makakapasok. Sa ikatlong araw, itinaas ni Bai Yuan ang talam ng pagpatay patungo sa samahan ng alipin ng demonyo. Sa bulwagan ng piitan, nagliwanag ang pormasayo ng teleportasyon. Ilang dosenang tao ang nailipat papasok. Ang grupong ito ay pawang nakasuot ng uniforme ng Akademya ng Xiajing, lahat ay mga estudyante ng Akademya ng Xiajing. Ngunit nagmula sila sa iba't ibang akademya. Kasama rito ang mga estudyante mula sa tatlong nangungunang akademya, Banal na Liwanag, Genesis, at Nagliliyab na Emperador.
Ang grupong ito ay agad na pumukaw ng kuryosidad ng maraming tao. Kakaiba, paano nagkaroon ng ganitong grupo? Hindi ko alam. Nagtataka ako. Naramdaman ko ang pamatay na aura mula sa mga taong ito. Mukhang hindi lang pamatay na aura, may kakaiba pang aura. Naramdaman ko rin, pero hindi ko masabi. Lahat ng estudyante sa bulwagan ng piitan ay nagtaka. Karaniwan, hindi naman walang mga grupo na nabubuo mula sa iba't ibang akademya. Ngunit ang ganitong grupo na may mahigit tatlumpung tao, at lahat ay mula sa magkakaibang akademya, ay hindi pa nakikita dati. Ang mga taong ito ay may dalang pamatay na aura, pumasok sa bulwagan ng piitan, at pagkatapos ay bumalik sa harap ng pasukan ng piitan ng kapatagan ng banal na hayop. Siguradong kara-rating lang ni Lin Moyu. Tiyak na iyon. Kumilos na tayo. Pagkatapos ng maikling usapan, may kumuha ng ilang itim na bato. Agad na na-activate ang mga bato, naging mga itim na sinag ng liwanag na pumasok sa portal ng piitan. Pagkatapos, sabay-sabay ding pinili ng mga taong ito na pumasok sa piitan. Ngayon lamang napagtanto ng lahat na may mali. May malakas na sumigaw, mali. Ang kinuha nila ay bato ng demonyo mula sa kalaliman ng demonyo. Kaya pala kakaiba ang pakiramdam ko sa aura nila. Iyon pala ay aura ng kalaliman ng demonyo.